Lalo.
So, sana, kung nandito lang sana sila, ano, kaya natin yan.
Sayang wala si wala sila Rafael tsaka Kuya George. Lalo na wala rin si Dante at saka si Kuya forty-four.
So, ayun guys, oh. Grabe, pagod na kami guys. So, ayun, natusok.
Suabe.
Natusok yung ano ko guys, tagiliran ko.
Oo nga pala si Swabe.
Ano kasi ngayon Jack, si Suabe nag, uh, nag-extra muna og construction.
Natusok yung tagiliran ko, natusok. So, ayun, ingat lang tayo ha.
Oo.
So, ayun, gawin natin. Tara, pato, maglakad tayo. Punta tayo dun sa ano.
Pahinga muna tayo.
Mag, magpalayo, mag, magpakalayo tayo.
Magpahinga muna tayo kunti ba?
Huwag tayo dito.
Tara. Kailangan natin iligtas si Jackie ngayon.
Ay, hindi Jackie. Oo.
Si Jackie talaga ang
Si Jackie talaga yung ano.
Dave.
iligtas natin ngayon.
Eh,
Si Jackie yung punteriya talaga nila.
Oo.
oh, kaya nga. Hindi ngayon, Dave. Ibigay ko kay Jackie yung cellphone ni Dante. Kaya mahirap na. Alam mo, pinagsisilusan nga ako sa, ano, Jack, kung pwede, ikaw, ikaw na mag, mag-testing ka dala ba?
Sige, sige, ipagam, i, Jackie, ikaw na lang.
Ikaw na magdala sa camera ni Dante kay.
Sige, mag, mag ano ka na lang, Jackie, mag practice ka magdala ng cellphone ba para pag marunong ka na, di, baka pwede ka nang mag-vlog sa susunod.
Oo. Oo.
Oo.
Oo nga.
Try mo muna.
Ikaw, ikaw na magdala sa ano ni Dante.
Ibigay mo yung ano. Ibigay mo yung cellphone ni Dan.
Sige, ubang wala ko yung bit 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 man di ani.
Sige, sige.
Kaya nga, o tara.
Ibigay mo. Ligaya, ibigay mo.
Bigay mo natin.
Kaya eh, siya na lang magdala ba? Kay maganda mag-iwas na lang ako kay para walang, walang problema ba.
I Oh, sige na, sige na, wag na, wag, wag. Ano, ano to?
Pero
Ito, ito, ito. Kani.
Ganun.
kan kana kana.
Kani?
Oh, kang Kuya forty-four man ang
Ito. Oh. Ito, Jackie, mag-ingat ka lang, Jackie, ha, baka matusok ka nitong ano, matalim to.
oh.
Bantayan mo lang. Pang ano.
At saka hindi kasi nila alam kasi Dave na sa team natin bawal yung ganyan, yung ano-ano ba.
Hindi. Eh, ano lang namin, eh, ano lang namin talaga guys ha. Dito sa grupo namin sa Team forty-four, parang magkakapatid kami dito.
Oo, oo nga. Oo, bawal sa amin yung ano, wala walang ano sa amin kahit
Bawal sa amin yung ano. Bawal sa amin yung may relasyon talaga. Eh, parang,
oh, dahil yun ang pinakahigpit na pinagbabawal ni Kuya Idol. Kaya dito sa amin wala.
eh, kasi pag nagka, ano kasi, nagka ano kasi, nagkaroon ng relasyon kasi, pangit din. Na, masisira yung pagkakaibigan talaga.
Oh, hindi. Saka magkakaroon kasi ng ilangan pag ganyan, tapos maghiwalay ba? Mangyari, maging mag, mag-boyfriend niya, maghiwalay. Magkaroon ng ilangan ng team.
Ito ba ang ay, ang gan ang
Kaya syempre, hindi na mapansinan yun.
Eh, kayo, kung mag-boyfriend kayo dyan, bahala kayo. Basta ako, basta ako, ayaw kong mag, ano talaga.
kailan pa kaya ako magkaganito ng cellphone? Ang ganda.
Eh, mahirap na.
Ay, oh, ako sumusunod ako sa ano.
Oo.
Eh, meron, di naman natin maiwasan na kahit nga tayo di, pinag-aano. Eh, minsan kami ni Rafael, naiinis na nga ako. Lahat, parang lahat na lang dinidikit sa akin.
Ano talaga?
Pero,
Tara na. Baka mahuli tayo dito.
Sige, sige, tara kayo, baka ma, ma ano lang.
Ito na nga, oh. Ako na nagdala, na, nagdala ng ano, cellphone ni Dante.
Tara, tara na. Baka mahuli tayo dito.
tara, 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 tara.
Sige, sige, baka ma, ano tayo dito.
Ano ka?
Kaya mga ka-idol, ah, gusto ko lang ipaalam po sa inyo mga ka-idol na talagang huwag niyo na po ipagpilitan po na magbagay-bagay po kami sa Team forty-four po. Talagang pinagbabawal ni Kuya Idol na magkaroon kami ng relasyon sa bawat isa sa amin dahil magkakapatid kami dito mga ka-idol.
Sige, huwag kang gagawin dito ha.
Walang, walang ano sa amin, walang sama ng magkupul-kupul o ano pa yan dyan. Wala yan sa amin mga ka-idol. Ang importante sa amin ngayon, isa kami, team kami at walang uh, dapat na kailangan na mabot tayo sa ganyan.
Sige, walay. Ano, mag, ano kayo?
Tara, tara.
So, bunso, eh, doon ka sa ano. Eh, umalis na kayo. Sige na, umalis na kayo.
Sige, tara na, Jack. Sige. Samahan ko si Jack.
Kuya, mag-ingat kayo dito kuya ha.
Tara dito. Ang mga ka-idol.
Oh, oh, bayan.
Oh, si Commander Bata.
Salamat.
Si Commander Bata. Oh.
Oo nga.
Mandir.
Ay, Commander Bata.
Eh.
Si Danggos niya.
Sus! Ka ikaw, bakit?
Balita.
Ngayon ka lang?
Sige, mag, ano kayo?
Oh.
Mag, alis kayo kasi, ay,
Ay.
Uy.
madami kasi sila.
Oh.
Nandito pa si Dave.
Madami kasi sila. Madami, madami. So, ayan.
Kaya nga. Tara, tara, tara.
Padala natin si Idol.
Mm.
Tara, tara. Tara, Jackie. Dito tayo.
Grabe. Napakakulit ni ano no? Ni Dandos twenty.
Oh, ang mga kaidol ah. Ang mga kaidol.
Ano mga brother?
Ngayon lang po dumating si Commander Bata po.
Samahan ko ngayon si Ligaya Adventure.
Ah, si Commander Bata po pala ay dati namin kasamahan ni Jackie yan. Noong kami ay namumuno pa. At na, noong time na yun, pinatakas niya si, si mga bihag namin noon. Pero ngayon mga kaidol ah, bilang mga vlogger, ah, wala na sa amin yun.
Hmm.
Mga ano na lang kami ngayon, puro na lang kami ngayon magkakaibigan siya. Walang malisya sa amin dahil sa Team forty-four puro kami magkakapatid dito.
Oo nga.
Kaya, parang may mga tao.
Huwag lang tayo munang maingay dito. Kasi kung mahuhuli nila tayo, impas.
Yun na nga kailangan.
Lagot tayo. Napakarami nila.
Malakas ang kutob ko. Parang ano, nakatakot talaga si Commander no.
Huwag kang matakot, Jackie. Huwag kang matakot. Relax lang. Ano ang kailangan natin ngayon na kailangan mag-ingat tayo.
Kuya? Tinatawag ako.
Ano?
Kuya Dave?
Brando! Brando! Oh, si Dave, si Dave. Tara, tara, Jackie. Punta tayo kay Dave. Ah, sige. Sige, tara, Jackie, dali mo.
Tama lang ako kay ano, kay Dandos.
Sige, sige, sige.
Sino kasama ko? Kita sa ano, sa bundok.
Sir.
Oh, sinong, kas sinong magbabantay kay Jackie?
Ako magbabantay kay Jackie, ikaw, Brando, ikaw kay Ligaya. Ha?
Oh, sige kuya. Uh, ay.
Sige, ingat kayo. Iligtas nyo kahit anong mangyari, iligtas nyo yung mga kasama nyo.
Sige, Jackie.
Sige, sige, sige. Ingat kayo ha.
La, hala, la. Okay. Jackie! Dave! Ikaw na bahala kay Jackie!
Ito tayo.
Sama! Si Jackie! Baka hinabol si Dave. Delikado ngayon si Jackie. Jackie! Brando! Dito ako. Si Commander Los. Si Commander Los. Si Commander Los. Brando, mag-ingat ka. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Brando. Delikado si Jackie. Talagang sino ko si Commander Dax. Si Commander Dax. Si Commander Dax. Ayan o, ayan o, ayan o. Teka, hinabol si Bata. Hinabol si Bata, hinabol. Brando, tara. Atras. Atras, atras. Atras. Brando, mag-ingat ka, malalim dyan. Dito.
Mga kaidol. Brando! Dito.
Ate, lalabanan ko yun, ate.
Ka. Huwag ka maingay, may nakita ko. Si Commander Dax nandito. Dumaan, dumaan.
Tayo matrap tayo dito.
Tara! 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 Oh!
Sayang yung tulong namin sa'yo.
Gusto niyo maglaro dito sa area namin?
Ha?
Ha? Gusto niyo maglaro, mga tarantado?
O, sige.
Sige, labanan mo, labanan mo.
Ha?
Ikaw lang, ikaw lang. Labanan mo yan.
Kami ba pinaparinggan mo? Ha?
Sige!
Bakit?
Pagtulungan yung tatlo!
Ano?
Hala! Putik! Tara!
Napakalaking tao.
Aray.
Labanan natin yan. Labanan natin yan.
Maraming tinik.
Ha?
Maraming tinik.
Ano? Kala niyo makatakas kayo dito?
Tara! Brando, tara!
Dito yung maka uwi ng ligtas ate.
Hindi kayo makalabas dito ng buhay!
Tara, Brando!
Kaya, Brando!
Tara, Brando.
Takbo ate. Bilisan mo.
Dito makadagan.
Dili, dili. Dito ka, di.
Sige. Iyo! Oh! Tara.
Okay.
Niisip ko ngayon si Jackie, Brando. Si Jackie.
Labanan ko yun ate. Labanan ko yun.
Sige.
Balik ko yun ate.
Patayin natin yung isa.
Tara. Hawakan mo. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo yan.
Hoy, baliw! Nandito kami!
Huwag, huwag kang maingay.
Sige na!
Huwag kang maingay.
Kaya natin yan! Brando! Isa lang yan!
Dito ka, dito ka! Hawakan mo! Hawakan mo! Hawakan mo!
Kaya natin yan, Brando.
Sige! Lapit ka dito!
Sige! Kaya mo yan, Brando! Kaya mo yan! Kipatay mo! Patay mo! Bilisan mo! Sige na, Brando! Sige! Lubag ang liyog!
Brando! Matik! Talaga.
Sige! Patayin mo yan!
Tara! Tara!
Nandyan sila!
Oh!
Ano?
Brando! Ah! Oh! Patay ko kayo! Brando! Mga hayop kaya!
Yere kayo!
Brando! Ano, okay ka lang?
Napakalakas nila.
Okay ka lang?
Napakadami nila ate.
Kita ko rin kayo!
Tayo dito.
Kulang kayo ng takbo! Tara! Dito tayo, Brando. Lakad! Tago ng tago! Dito tayo. May daan dito, dali. Dito, Brando, may daan dito. Dali, doon. Dito ang daan dito, dito.
Napakadami nila.
Talagang kinakabahan ako kay Jackie, Brando. Si Jackie iniisip ko.
Kaya nga.
Kailangan makuha natin si Jackie. Kailangan mapuntahan natin si, si Dave.
Kala niyo siguro magkakaya ko kayo.
Tara, tara. Naisip ko na, nandiyan si Kuya Dax. Si Kuya Dax nandyan. Talagang mahirapan tayo. Yan ang patayin natin. Putik, nasugatan na naman ako. Brando! Ay! Takbo! Takbo!
Takbo!
Takbo, Brando!
Grabe! Subukan ko kayang labanan niya.
Labanan mo si Kuya.
Labanan niya. Tanunan tayo.
Maglaro!
Hindi mo yan kaya.
Ha?
Hindi mo yan kaya.
Halik kayo!
Takbo, dali!
Halik kayo dito!
Labanan ko yan ate.
Muna tayo!
Labanan ko yan.
Sige!
Ano?
Bo!
Wala na tayong kawala dito ate.
Talaga.
Talagang, talagang nalabanan ko.
Tara!
Dito.
Brando! Mag-ingat ka!
Tingnan mo!
Putik! Brando!
Kaya! Tingnan mo! Ah! Ah! Tingnan nyo!
Brando!
Ba! Ano? Ligaya! Tingnan nyo!
Ano? Ah! Hindi mo ako kilala!
Brando!
Ah! Sige! Takbo! Ah! Sige maglaro!
Tara!
Ah!
Dito si Commander Mata! Dali, Brando! Tulungan mo sila! Dali! Akin na! Sige, patayin nyo! Patayin nyo na yan! Pagtulungan yung tatlo! Bilis!
Ano?
Pagtulungan nyo! Dan go! Sige!
Ano? Ah! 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 Pananakpan! Sige, sige!
Sige, sige! Tara! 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 May makasama na! May makasama! Mga ka-idol, talaga nahirapan sila. Sobrang laki talaga nun. Brando! Brando! Bilisan mo! Nandiyan si Luz! Bilisan mo! Mga ka-idol, talagang bumuhos nga yung ulan kanina at sobrang basa nga kami. Mga ka-idol, talagang nahirapan kami na patayin si Kuya Dax. Talagang sobrang lakas niya at sugat yung kamay ko.
Napakalakas talaga ni Commander Dax.
Hindi kaya. Kahit tatlo kayo. Hindi ako makatulong sa inyo kaya ako ang naghawak sa cellphone mo. Hindi man pala yun.
Okay lang ate. Okay lang.
Hindi man pala yun pwede i, i ano.
Ate, alam mo ate, napakalakas talaga ni Commander Dax. Pinagtutulungan nila Kuya Forty-four at Kuya Dante doon. No!
Tara.
Oh!
Agoy.
Oh! Ah! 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 Ate! Grabe! Grabe mga idol. Napakadami nila. Hanapin natin sila. Grabe.
Brando. Patayin natin yung isa.
Hanapin natin dito sila eh. Dito ka.
Mga kaidol. Talaga. Lang mga kaidol. Papatayin ko itong isa na ito mga kaidol.
Sinubog lang na akong ulo. Tara! Tara! Brando! Dito! Saan kaya sila, Dave? Putek! Kasama pa naman si Jackie nun.
Hanapin natin si Jackie. Huwag na marami nila.
Tara! Idol, kailangan. Tara, tara! Si Dave! Brando! Si Dave! Tulungan mo! Tara! May kalaban si Dave! Dali! Dali! Brando!
Kaya yan. Kaya yan, yan, yan. Isa siyang commander. Kaya mo yan, kuya. Mag-ingat kayo, ha. Mag-ingat kayo. Napakadami pa nila. Gina.
Tara, tara, tara! Tara!
Dito na tayo. Dito tayo dadaan. Dito tayo.
Si Kuya! Tara! Nandiyan si Kuya na!
Tapos talaga.
Takbo, Jackie! Takbo! Jackie! Ano, okay ka lang? Okay lang ko. Binambangan kami doon kanina. Talagang, talagang basang-basa na ako.
Malaki talaga pagpasalamat ko sa Dave.
May bala pa to? May bala pa?
Dahil iniligtas niya ako sa mga tauhan ni Commander Dax.
Brando! Hoy! Bawal mapaputok. Silent kill tayo ngayon.
Parang hindi matatablahan ng bala yan eh.
Ang dami talaga.
Hindi.
Talagang hindi.
Pag mapuputok ka, Brando, maalarma ang, mala, ang mga kasama nila. Maririnig nila kung saan tayo. Dahil kung saan na may putok doon talaga, siguradong isipin nyo na nandoon tayo lahat.
Ah, talagang wala tayong gaya sa kanila. Talagang wala tayong gaya sa kanila.
Ano na talaga yung ano, energy ko.